Hi guys. So ako sa ilalim ng kahuyan kasi dito medyo tahimik. So yung dagat lang ang maingay oh. Kasi dito ako, kaharap natin ang dagat. Abang dito tayo sa ilalim ng kahuyan. So meron akong nakita guys ba na kinukumpara kayo, ano po bang masasabi ninyo dito sa comment ni ate? Na kinukumpara niya si Gimel at si Dave. Si Gimel daw ginagastusan talaga ni Kalingap sa lahat ng pangangailangan. Hindi kinalinga at kinontent para mapagkitaan. So kayo na bahala dyan kung ano masasabi niyo dyan sa comment na yan na sinasabi dyan sa babae. Para naman kasi sa akin, di naman siguro kasi ang umpisa naman talaga pareho naman silang dalawa eh. Si Gimel, unang-una na-discover din siya sa pagba-vlog ni Kalingap. At si Dave na-discover din siya ni techram at nag-vlog din sa una. So paano man nyo masabi na hindi kinokontent at pinagkakitaan lang? Sa tingin ko, pareho lang naman sila eh. Kasi kung nung unang-una, makikita nyo naman kung ilang beses si Gimel nakikita natin sa vlog. At ganun din si Dave, ilang beses nakikita natin sa vlog. At nung magpasukan na, hindi ko rin alam sa mga tao na <laughs> ano, kasi pag hindi rin nila nakikita yung bata sa video, sabihin na nasaan na si ano, bakit wala ng video, bakit hindi niyo na sinasali sa video. Tapos ngayon, pag nasa video, sasabihin niyo na kino-content, pinagkakitaan. Mahirap din mag-ano sa mga tao, no, na medyo minsan meron din mga tao talaga na <laughs> kumikitid lang yung utak ba. Kino-content lang daw si Dave at pinagkakitaan ni techram. Yun ang sinasabi. So, si Gimel, ginagastusan daw, hindi kinalinga at kinontent at pagkakitaan. So, bakit, paano niyo nasasabi ng ganyan, no? Nakaisip pa kayo ng ganyan? Eh, si Gimel, sinasama din naman nila sa vlog. Si Dave, hindi rin naman nila, kung nasali si Dave sa content, hindi naman yung content talaga na si Dave lang nandoon. Marami naman sila nandoon. Eh, ewan ko ba bakit ganyan kayo mag-isip. So kayo na bahala dyan sa nag-comment na yan, oh, na yan ang sinasabi niya, kinukumpara niya si Dave at si Gimel. At doon naman sa tinanong kung iiwan ni Gimel si Kalingap Rab. Siyempre, iba-iba naman kasi si Gimel, makita naman talaga natin na very humble na bata si Gimel. At ano, may respeto talaga siya. Kasi yan. So kayo na magsabi dyan <laughs> ano masasabi niyo dyan sa comment. Bye-bye.